Eh, magandang gabi mga kabida. Long time, long time. Ayun na nga. Pero sa akin na mahalaga, ano, hindi ko kayo nakakaligtaan, ano, hindi man araw-araw, hindi man linggo-linggo, babalik at babalikan, di ba? Babalik-babalikan natin itong ating kwentuhan. Kasi ito yung ano eh, ito nga yung stress reliever natin. Itong bagay na to. No? Aside from our family, itong pag-iibon, ito ang pinakamasarap na larangan, no? Kasi nga stress reliever ito, napaka-exciting yung sport. Regardless, no, despite yung mga, sabihin natin, mga negativities sa sport na ating ginagalawan. So, ayan mga kabida, gaya nung na-promise ko sa inyo kanina sa ating Facebook post, ay maglalabas tayo ng dalawang kwento. At unahin ko itong unang kwento na to na na-request ng isa nating katropa, isa nating kabida. No? Maraming maraming salamat sa iyo sa ano na to, no? Sa topic na to. Galing sa inyo ito. Ito ang gusto ko, no? May engagement tayo, sabi nga ni Lolo Mets. Ayan, so today, pag-usapan natin ang nutrition. No, paano ba ang nutrition ay nakakatulong sa pwedeng marating ng ibon, no? Yung kanyang success sa madaling salita. Okay, so going back, para hindi na tayo masyado magtagal dito, tama madilim na, we have to go back sa ating place sa city. Bibigyan ko kayo ngayon ng information about nutrition. So, yun, bago ko umpisan ito, pangalawang adlib, let me tell you na ako po ay isang atleta din, no? On my personal right. No? Sabi nga nila, atleta, al-altit. <laughs> No. Very athletic po tayo, no? From our youth hanggang sa tayo tumanda, lagi po tayong active lifestyle natin, very active. And masasabi ko na atleta na rin ako kasi during our high school years, tayo ay sumasali sa mga ano, long distance running events sa school, sumasali sa mga marathon, sa mga fun runs. And naging coach din tayo ng ating kapatid. Nagkaroon ako ng isang kapatid, si Stan. Shout out sa aking kapatid. Isa ng kapitan ng barko yan. Yung aking kapatid, nung bata pa yan, nung meron pang Yakult 10 miler noon, no? Meron pang Yakult na half marathon noon. Yung aking kapatid, akong coach niya, no? Akong coach niya. And I think 3 times siyang nanalo as the youngest champion sa Baguio sa marathon. So anong connection nun? Ang connection nun is, ang diet po, ako na magsasabi sa inyo, ay napaka-importante po sa katawan ng isang atleta. Tao man yan o kalapate, kailangan po may proper nutrition, no? The right combination po ng mga mga minerals and the right elements po na kailangan po ng katawan natin. At makukuha po natin basically ang nutrition syempre sa ating mga kinakain. So ganun din po, no, sa ibon, kailangan po ang mga ibon po natin ay maayos po nating napapakain kung gusto po natin na marating o makita yung peak of condition sa kanila. Yan man ay maging mapa-racer o mapa-breeder. Kailangan talaga maayos ang kanilang nutrition. So wala tayong pagtatalunan dyan. Okay, disclaimer lang din po ako. Ako po ay hindi eksperto na tulad ninyo. Kung meron pa akong pagkukulang dito, kayo na po magpuno. Marami pong salamat. Ayan. So, nagdala na rin ako ng notes ko para hindi ako maligaw. Kasi sa dami-dami ay mahirap naman na sa uluhin lahat. So, let's start po, no? Again, ang racing pigeon po ay isang, yung mga kinakarera nating kalapati ay para din po mga atleta yan. At kailangan ng optimal nutrition para sa kanilang full potential ma-unleash. Ayan. Ayon po sa pag-aaral, ang kailangan na protina ng isang kalapate ay between 12 o 11 to 14%. Yan. So sa lahat ng kinakain niya, dapat 11 to 14%, yun lang yung protina na papasok sa katawan niya. Ayan. Yan po yung ano, at pakatandaan natin. Gaano kahalaga ang protina? Napakahalaga po ng protina sa ating mga alagang kalapate. Ayan. Ngayon, ang ginagawa natin pag nagkakarera tayo ng kalapate, depende po yan sa distansya, no? Ay binabalanse po natin yung mga feeds na mayroong low protein and high protein. Yung mga high protein naman po na mga feeds, madalas ito po yung mga peas, green peas, yellow peas. Ito po yung mga legumes o peas, no? Nakikita natin yan, yung medyo malalaki, yung ginagawa natin na nakikita natin sa boy bawang, ano, yung green peas. Actually, yun yun, yung nakikita din natin sa feeds. So, yun po ay maraming protina. Maraming protina yan. Meron din naman po tayo mga grains na low protein, tulad po ng ano, mais. Ayan. Mais at saka katulad din po ng mga sunflower o safflower. Ayan po ay mas mababa ang protina, mas mataas ang kanilang oil content at mas maraming carbohydrate. So, pag nagkakarera tayo, depende nga sa distance. Pag malayo ang ating karera, anong kailangan natin? Ang kailangan po natin pag malayo ay mas mataas po ang carbohydrates at fats kesa sa protina. Pero pag mas malapit naman po, okay lang po na medyo madami-dami po rin yung protina, no? Kasi kaya pa yung lusawin, kaya pa yung gastusin ng katawan ng ibon. At kailangan niya rin yan. Okay? So next point tayo.
Gaya nung sinabi ko po kanina at sagot dun sa tanong nating katropa, pag long distance po, ang kailangan po natin ay more on fats and carbohydrates. At ano po yung mga feeds na yon na nagbibigay ng fats and carbohydrates? Yes, mais po, number one. Another one po ay yung ating safflower. Yan, safflower po. Napakaganda po niyan. Ay yung mga sneaky mix po natin, importante din yan. Yung ating sunflower, maganda rin po yan. So, pag kailangan po natin ng mga tawag dito, ng sapat na fats and carbohydrates para masustain yung mga 300 up, 350 to 600 kilometers, dapat alam natin na laruin o gamitin ang mga grains na ito na may daladalang mga carbohydrates and fats. Ayan. Ayan. Meron lang akong ano sa inyo, meron lang ako sa inyong palaisipan, hindi ko palaisipan pa rin para sa akin. Meron ako mga naririnig, I think isa si RMC, ano, si Richard Caparas. Sabi niya, ang isang sekreto ko sa long distance ay nagbibigay ako ng peas. Sabi niya, nagbibigay siya ng peas pag long distance ang karera. Well, I respect that, Sir Caparas. Pero kung babangga po natin sa research, as much as possible, pinapaiwasan po ng mga veteranong mananaliksik ang paggamit po ng peas pag long distance. Bakit po? Kasi po ang peas ay marami nga po siyang kargang protina. At ang protina po minsan o madalas pag long distance po ay pagpabagal ng digestion. At naintindihan ko rin kung bakit yung iba ay nagsasabi na ginagamit nila ay mga peas. Kasi nga, hindi nga po siya madaling matunaw. Kaya siguro ang pananaw nila, kung hindi ito madaling matunaw, ay maganda kasi nga magagamit ng ibon sa napakahaba niyang karera na usually umaabot ng 12 oras, di ba? So, maaring yun yung kanilang basis for saying na ako nagbibigay ng peas. Kasi nga, babagal ang panunaw. Pero ang akin lang question doon, ang kalapate, di ba kailangan na kumain siya kada feeding day pag siya ay nasa truck, di ba? Kasi pinapakain naman sa truck ang mga ibon eh. Yun lang yung akin doon. So, kumbaga wala namang gutom ang ibon kasi pag binitaw mo naman yan, meron niyang kargang pagkain. Unless nga, meron ka talagang preference, meron kang sekreto o nakagawian na gusto mong gamitin at walang kokontra sa bagay na yan. Okay? Okay, next point po tayo. Sabi po ng Australian Pigeon Circle, Australian Pigeon Circle, ang sabi po nila, ang protina ay mas mahalaga kung tayo nagpapalaki ng mga sibong, ng mga young bird, tayo ay nagbe-breeding, and inaayos natin yung molting season. Ayun nga, nagpapahaba na tayo ng mga pakpak ng ating mga alagang ibon. So doon po mas mahalaga ang protina. Doon dapat mas marami tayong binibigay na protina. That means to say, mas damihan po natin yung binibigay natin na green peas and yellow peas pag tayo po ay nagbe-breeding. Dagdagan pa natin ng munggo, ay ba panalo. Di po ba? Okay. Next.
Ito, importante po ito ha. Ang protina po, kailangan na meron ding may pakinabang din naman pagkarera. No? Huwag nga lang sosobrahan. Sabi ko nga, it should be between 11 to 14%. So, dapat minimal pa rin. Tingnan natin na makontrol ito pagkarera dahil po, ang protina po ay nagbibigay nga pa rin po ng kumbaga band-aid solution o gamot doon sa tearing of muscle. Ano, yung mga nawawalang muscle. Kasi po kada lipad ng ibon natin ay nagti-tear po yan, ano, nalalagas yung kanyang mga muscles. And the only way po para mapalitan yung muscle na nawawala ay through proteins po. Kasi po ang muscle po natin ay galing din po sa ano ng protina, na po sa mga komposisyon ng protina. So basta tama lamang po yung timpla, tama lamang po yung porsyento na ibibigay natin. Huwag sobra-sobra. Bakit? Kasi to the next point po, excess of protein po harms actually o nakakapagdulot po ng hindi maganda sa ating mga ibon. Number one po, meron pong at least apat po dito na reason bakit hindi natin dapat sobra-sobrahan ang pagbibigay ng protina. Number one, it takes some time to digest. Hindi po ganon kadaling madigest ang protina. So kung kailangan ng ibon natin na maging light yung kanyang katawan, ano, mabilis po siyang makalipad, ay kailangan wala na siyang dinadigest, wala na siyang iniisip sa sistema niya na nagdadigest siya habang lumilipad. So dapat buoyant na siya. Hindi, ang focus na lang niya sa karera dapat ay lumipad na lang na lumipad at hindi naman kumakain. Na-imagine nyo ba yon? Tumatakbo kayo pero kumakain kayo. Tumatakbo kayo, nagbibiyahe kayo papasok sa office, kumakain kayo. Minsan nagkakaroon tayo ng impacho, nagkakaroon tayo ng ano, sakit, ano? Nagkakaroon tayo ng, sabi nila, dito sa tiyan. Minsan ma-hospital ka pa, di ba? So yun na nga, hindi dapat pagsabayin. So dapat ang protina talaga ay alam natin kontrolin dahil ito po ay mahirap pong i-digest. Ganun din po sa karne ng baka, di po ba? Yan, kaya po hindi na-advise na bago matulog ang tao ay dapat, hindi dapat siya kumakain ng karne. No? Dapat tanghali ang karne kasi ang hirap pong i-digest. Even milk. Ayan, perfect example. Marami pong protina ang gatas, kaya nga po ang hirap po ito na i-digest sa gabi. It's the reason why binibigay para po tayo mapagod. Mapagod ang katawan natin kakadigest at makatulog tayo. <laughs> Yan po yung reason bakit tayo umiinom daw ng gatas para makatulog. No? Dami ko na sinabi. Ay nako. Anyways po, next. It damages po the kidney due to the high nitrogen content. So, para sa mga kalapatid natin, pag sinobrahan po natin ng pagkain ng protina, asahan po natin yung mga ibon po natin in the long run ay magkakaroon ng mga kidney problem. Kasi po, marami pong nitrogen content, ano, na dapat na ilalabas, dapat na i-excrete.
Naitatae, naiipot. Pero kung sobra-sobra po, dyan po madadali yung ating mga ibon. Ayan. Another one po is less energy compared to carbs. Ano? Ang mga carbohydrates po talaga, ang source talaga ng energy. Madalas, ano hindi madalas, malakas magbigay ng enerhiya po ang rice, ang oatmeal, ang oats, no? Ang safflower, kumpara po sa mga legumes o mga peas, no? Yung mga green peas and yellow peas. Ayan. So, wag pakasobrahan kasi yung ibon mo, ina-expect mo na lalakas, hindi lalakas yan, matutulog yan. Okay, another one po, protein increases the intake of various anti-digestion. Gaya sinabi ko na to kanina, meron pong tinatawag na substance na phytic acid and tannins. Sabi po, ang mga ano na po ito, itong phytic acid, ay kasama po ito na binibigay po natin ng mga rich in protein na mga legumes, yung mga green peas and yellow peas. And pag binigay po natin ito, mahirapan nga po na mag-digest yung ibon. Okay, so timplahin natin maigi. Okay, last page na po tayo. <laughs> I hope andyan pa rin kayo, nakikinig pa rin kayo ha. At mai-apply nyo po ito sa inyo, sa inyong loft. Another one po, ano? These are other factors na gusto kong tandaan ninyo kasi nga po makakatulong ito sa inyo maliban po sa protina. Nagdagdag po ako sa inyo ng mga bagay na pwede makatulong sa inyo. Number one po, pagdating po sa fats, dapat po ang ating mga ibon ay merong 5 to 11% na fats, no, sa ating po mga diet o sa kanilang mga mixture na binibigay natin para maging competitive yung ibon. 5 to 11% po dapat. Ayan, again, depende nga po yan kung malayo na po ang karera, kaya marami po tulad ko, pag ako'y nagkakarera ng long distance, 500 to 600 kilometers, nakaabang po laging safflower ko. Pagdating po nila, Lunes, meron pa rin safflower. Even Tuesday, marami pa rin safflower. So, yan po yung binibigay ko. And nagbibigay din po ako ng mani. Hindi po ganun kadami, pero nagbibigay po ako dahil marami din yung fats ang mani. Ayan. Again, huwag sosobrahan din po ang fats kasi po magkakaroon din po ng fatty liver and even yung type 2 diabetes yung ating mga ibon. Kaya po iwas-iwas din po tayo pag nagpapakain tayo ng ating mga kalapati, lalo na po pag wala naman silang action, ano, wala silang lipad. Kung sila ay nasa kulungan lamang, masikip ang kulungan, huwag natin silang pakainin ng sobra-sobrang maraming mani. Minsan naawa tayo sa ibon, tulad ko, naawa ako. Nakikita ko yung mga ibon ko after minsan 2 weeks, pagdating ko, kahit kumain na sila, <laughs> papakainin ko. Minsan-minsan lang naman. Pero yun nga, huwag natin gagawin sa mga ibon natin na busugin ng busugin, lalo na kung maraming fats, dahil po madadali kanilang kakaroon sila ng fatty liver and magkakaroon sila ng type 2 diabetes. Ha? Pero type 2 diabetes ang kalapati? Yes, meron po. So, iwasan po natin.
Ayan. So, last two po tayo, no? Amino acid balance. Some are from feed, some are... So, yung pong amino acid balance na tinatawag, ang katawan po ng kalapati ay kaya po mag-produce ng amino acid. No? Naturally, they can produce dahil po doon sa mga pinapasok natin na iba't ibang mga nutrients. So, nagpo-produce na po yung kalapati nun. And ginagawa rin naman natin dahil feeling natin kulang o hindi natin alam, ay nagbibigay po tayo sa kanila ng amino acid through maprotein na mga pagkain ng kalapati, yung mga mapoprotina. Alam nyo na yung mga yon. So, nagbibigay tayo kasi feeling natin kulang pa. Kailangan po talaga may balanse. Ano? And ang ideal po na gawin natin, ang kalapati dapat, make sure po na quality yung binibigay natin. Alam natin yung timpla ng mga binibigay natin na grains. Is the reason why believe ako sa taga Manila, mga taga Manila, kasi meron sariling timpla. I hope naintindihan lang nila yung mga timpla na yon. Kasi yun po ang key para mabigyan po natin sila ng balanced amino acids. Huwag lang po magre-rely sa isang source, no? Dapat siguraduhin po natin na na-research natin at talagang sakto, no? Wala man perfect, pero more or less sakto yung binibigay natin. Kaya nga po yung mga magagaling na nagkakalapate na mga idols natin, pag pumasok kayo sa loft nila, makikita nyo, naku, ang dami-daming mga minerals, ang dami-daming vitamins, marami, may grits, no? Meron pang kung ano-ano mga pills at mga pagkain ng kalapate na makikita. Because, sabi nga, again, proper nutrition optimizes yung peak performance ng mga ibon. Ayan. And, ano pa ba? Yung calcium at saka phosphorus po dapat ay 1% to 2.1% po dapat yung kanyang combination pag nagbigay tayo sa ating mga ibon. Huwag sobrang dami. Marami dyan umaasa sa calcium pag nagkakarera. Ayan. Pero again, sabi ko nga, mas marami kayong alam kumpara sa akin. So kung may pagkukulang ako, punan nyo na lang. Oh, ayan. So yun lamang po sa araw na to, no? Bukas dudugtungan po natin ito. Merong isang suggestion at yun ang ating susundin. Sabi niya, ano bang mas magaling na pangkarera? Hen ba o cock? Yan, sasagutin po natin yan bukas. Maliban sa nutrisyon, alam natin maraming factor ang pagkakalapate. Hindi enough na sapat yung protina. Hindi enough na merong sapat na nutrisyon. Factor din po, malaking factor ang husay ng ibon. Factor din po kung meron tayong pumili ng tamang gender, cock ba o hen sa klase ng karera na ating lalabanan o papasukin. Magandang gabi, bayan. <laughs> Maraming salamat po sa inyong pakikinig. I really appreciate po yung inyong suporta kay Kuya Rans sa inyong kabida. Again, lagi rin ko sinasabi, hindi po ako bida dahil kayo ang tunay na bida. Maraming maraming salamat. Good evening sa inyong lahat.